At dahil nagutom na naman ako, tara mga mare, samahan niyo ako magluto ng creamy carbonara. Isa nga pala ito sa mga paborito kong pasta. Kapag ganito nga ka-creamy ay talaga namang mapaparami ako ng kain. Ito nga pala yung mga sangkap na gagamitin natin. Gagamit pala ako dito ng Fiesta Creamy Carbonara Sauce, CDO na sweet ham, evaporadang maliit lang dahil may carbonara sauce naman na tayo. At para mas lalong creamy nga ay gagamit din tayo dito ng all-purpose cream. Meron din tayong Eden cheese at syempre yung pasta. Una ko ngang ginawa ay hiniwa ko ng pa-square na maliliit yung ham. Tapos nagpainit na ako ng mantika para iprito yung ating ham. Mas gusto ko nga piniprito muna ito para mas malasa siya at mabango ang amoy, mga mare. Maglalagay din pala ako ng chicken dito, mga mare. Nilaga ko na pala yung chicken at eto naman yung hiniwa kong bawang at sibuyas. Nagpakulo na din pala ako ng tubig at nung kumulo na nga ay naglagay ako ng mantika para hindi magdikit-dikit yung ating pasta. Okay na din itong ham natin, mga mare, kaya aahunin ko na. Dito na din ako magigisa ng bawang at sibuyas dahil nandito yung lasa ng ating ham. Ilalagay ko na din tong manok, igigisa ko para lumabas din yung kanyang lasa. Naglagay din pala ako ng butter, mga mare, pangpabango at mas nasasarapan ako pag may butter. After 10 minutes nga ay naluto na din tong pasta. 10 minutes nga lang yung pagluto ko sa pasta dahil ayoko naman nung labsak na. Ilalagay ko na pala ulit itong ham sa ginisa nating bawang at sibuyas at karne. Isusunod ko na nga din itong ating creamy carbonara sauce. Na-try mo na bang gumamit nito, mare? Napakasarap ng kalalabasan ng carbonara mo pag naglagay ka nito. Kalasang-kalasa nga niya yung mga nakakain mong carbonara sa mga resto. O, diba? Sunod ko na nga nilagay itong all-purpose cream, mga mare, ang magpapa-creamy at lilamnam lalo sa ating carbonara. Next ko namang nilagay itong evaporada. Maliit lang pala ito, mga mare, pangdagdag ko lang sa ating sauce. Naglagay din ako ng paminta at pangpalasa. Hinalo-halo ko lang siya hanggang sa kumulo na ang ating sauce. Na-drain ko na pala yung pasta, mga mare, at ilalagay ko na siya dito sa ating carbonara sauce. Napakabango nga niya, mga mare, ang sarap ng amoy. Yung pasta nga na pang carbonara ang gusto ko sana, kaso wala dun sa binilhan ko, kaya ito na lang. Parehas lang din naman sila, ang pinagkaiba nga lang ay mas malapad yung pang carbonara na pasta. Pinaghalo ko na pala yung sauce at pasta dahil baka maubusan yung huling kakain. Napakasarap nga ng sauce, pwedeng-pwedeng higupin. Yan nga mga mare, tignan nyo naman kung gaano ka-creamy yan. O pasensya na agad kung natakam ko na naman kayo. At hayan mga mare, luto na ang ating tanghalian. Aabot pa nga ito ng gabihan. At kasama na din ang merienda. Paboritong paborito nga rin ito ng mga anak ko, mga mare. At syempre, dito na tayo sa aking favorite part, tikiman time na, mga mare. Pero hindi nga tikim yung ginawa ko dyan, kain na talaga. Lunch na din kasi yan, mga mare, at sira na naman ang ating diet. Yun lang, kita-kits sa susunod kong mini vlog.